Ito po bang halimbawa pag ah, lapit ng isang kababayan natin na gusto magsumbong sa inyo o mag-file ng complaint ano sa isang ah, corruption case, ah, paano po niya gagawin to? Personal siyang pupunta sa mga region ah, sa I B P regional offices natin o pwede itong idaan sa pamamagitan ng online o sa inyong website?
Oh, magandang katanungan po yan, no? Kasi we have to take advantage of the technology right now.
Mhm.
So kung, uh, kasi meron din po tayong uh, Facebook page, no? Very visible po ang uh, ang I B P, ang Integrated Bar of the Philippines sa social media. Meron po tayong National Center for Legal Aid na Facebook page at Integrated Bar of the Philippines mismo na Facebook page na kung saan pwede rin silang uh, uh, magsulat or uh, mag-email ng ka, anumang uh, impormasyon na gusto nilang ipa, ipahatid sa atin upang uh, maberipika kung may katotohanan ba ito.
Mhm. Alright.
Maliban doon sa mga local chapters natin sa buong Pilipinas.